Your channel.
Oh, okay. What's up? What's up? Freddy Brindopke is just my name. Freddy space long last name. I just go by Freddy B, but Brindopke is the channel. Brindopke. Or if you want to find me on Insta, Freddy B for 3, FreddyBFOR 3. So like three-pointer, Steph Curry type thing.
Okay. Yeah. <laughs> Nice.
<laughs> All right, man.
Good luck.
Nice to meet you. Check out all his work.
Ako si Nyek.
It's dope.
Thank you.
When there's no
Hi guys, dito tayo ngayon sa Roxas Boulevard. At doon yung MYC. So, yung update ngayon dito, andito na yung bakod. Kumbaga inurong na siya dito ng konti. Kung dati doon lang siya sa may tabi ng drainage, ngayon nandito na siya. Ayan. <clears throat> Mula yan doon banda sa may malapit sa MYC hanggang doon na yan sa Pedro Gil. Pero sisilipin pa rin natin kung ano yung itsura niya doon. Bali, ito pa rin yung CR. Hindi na siya nagagamit. Maraming tao ngayon dito kasi holiday. Ayan. Yung bakod nandito na. Nakasagad na siya dito. Siya. Ayan. Yung araw palubog na. Pero walang sunset dito. Tatakpan ng tatakpan ng ulap. Ayan. Tayo. Sa kabila kasi marami naglalakad eh. Ayan. Medyo madilim na kasi, palubog na yung araw. Mga alas 5:30 na siguro. Ba't sila nakapasok? Kaya sila pumasok. Kasi media sila, nakapasok sila.
Yan. Ayan guys, bali kung dati doon siya, ngayon dito na talaga. Talagang sinagad na siya dito sa may mga upuan na to.
Hindi po ba? Bakit wala nakakakita sa Diyos? Sapagkat po, ito yung pinakamalaki.
Well, they were all over me, but I
Yung mga yan, di pa rin nakukuha. Parang matagal, ang tagal na niyan dyan ah. Natuyo na ng tuluyan eh. Oh. Bali dyan yung galing, dyan. Your channel.
Oh, okay. What's up? What's up? Freddy Brindopke is just my name. Freddy space long last name. I just go by Freddy B, but Brindopke is the channel. Brindopke. Or if you want to find me on Insta, Freddy B for 3, FreddyBFOR 3. So like 3-pointer, Steph Curry type thing.
Okay. Yeah. <laughs> Nice, sir.
<laughs> All right, man.
Good luck.
Nice to meet you. Check out all his work.
Ako si Nyek.
It's dope.
Thank you. Good luck, sir.
Thank you. See you.
Ayun. <laughs> Naghihintay siya ng sunset. Eh, sabi ko, kasi may ano eh, natatakpan ng ulap yung araw, kaya malabo na. Sabi ko, balik na lang siya sa ibang araw. Pero may tinuro sa kanyang spot. Doon sa pinuntahan ko nung una, doon malapit sa PICC. Doon yung ano, doon yung magandang spot. So balik tayo dito sa update sa Manila Bay. Ganito na yung itsura niya. Yan.
Bali, yung fence na to, inurong na nila dito. Para itong mga bulldozer o yung mga excavator, mahahakot nila na maayos, tsaka makadaan sila. So, from US Embassy hanggang dito pa lang sila ngayon. So, mga <clears throat> siguro mga ilang buwan na to. February, March, parang ganon. Ay, March sila nag-opening ng paghuhukay. So, eto na yon. Hanggang dito na sila inabot. Ngayon. Doon wala. Doon meron pa rin naghuhukay. Yan guys. At inabutan na tayo ng paglubog ng araw. Ayun. Pero di natin nakita yung araw ngayon ha. Nagtago sa ulap. Ay guys, recap lang tayo sa vlog natin ngayong araw. So, same routine tayo from here sa MYC. Naglakad tayo papunta hanggang dun sa US Embassy. So, yung update lang ngayon, pinaka-update lang. <clears throat> Yung fence na kulay blue, at inurong na nila dito. Sinagad nila dun sa pinaka parang upuan. At so lahat na ng fence yun, no, mula dun sa US Embassy hanggang dito sa may MYC, hanggang dito sa may CR o lagpas pa ng CR, inurong na nila. So bali ginawa yon para yung bulldozer madaling mahakot yung buhangin na nakuha ng excavator. So yun lang. At yung pag-ukay, lagpas na siya ng ano, lagpas na siya ng Pedro Gil. Medyo malayo-layo na rin siya. So yun guys, quick update lang dito sa Manila Bay. Holiday ngayon, maraming tao, maraming namasyal.
Check nyo rin yung video ko sa Baseco. Dumaan din tayo kanina. Yun guys. Walang sunset, malas tayo ngayon. Kaya sa ulitin, like, comment, and subscribe. At peace out. Boy, sakay dumaan! Sakay dumaan!
Lang.
Ha? Tumalon lang? Sakay dumaan?
Oo! Tumalon kami! Tumalon!
Tumalon lang?
Kami mga batang ano, wala. Uy, akit ka na rin. Pasok ka na rin.
Sige, wag na.
Bye!
Pangarap ka! Hey! Hey! Abutin lahat ang gusto. Kahit na mahirap, kakayanin mo. Hey! Hey! Marami ang maglang. Hey! Tuloy pa rin ang laban. Hey! Kahit dito sa mundo,
Yan. Wala kasing ano eh. Wala atang nagroronda ngayon eh. May mga batang hamog nakapasok.
When there's no hope hiding, no chance concealing what deep down I felt for you. Oh, I regret for losing the one who loved me, for who I can't go back to.